Yes, totoo yan. Alam nila na ang solusyon nagawa na ni Duterte. Mapayapa ang Pilipinas at China sa loob ng Duterte administration. Actually, you can send it by helicopter. You just uh, drop the food and it's okay. Pero kailangan nila ng uh, kailangan nilang uh, galitin ang China, kunyari nag, nagdala ng mga materials para lang ma- ma-provoke o ma-spoke yung uh, pride ng China. Pero alam naman natin, kahit ilang sakong, ilang barkong gagawin nilang uh, resupply ng materials dyan, wala ka na magawa. Bulok na bulok na yung barko natin dyan na nakasadsad. Ang objective lang talaga is galitin yung China kasi nga yun ang gusto ng United States. Eh kung, kung talagang gusto natin ng mapayapa, isa lang ang dapat gawin. Huwag muna natin pasukin yung specific area na may control ang China.
Sir Jun, mayong uh, gabi, si Admar ni. Um, sir, nakikita niyo po ba na binabalewala ng kasalukuyang administrasyon yung mga present na posibleng uh, gawin nila na maganda ang uh, resulta? Kagaya lamang po sa paggaya na lang sa hakbang na ginawa ng nakalipas na administrasyon, wala naman pong ganitong uri ng mga insidente talaga na uh, mga major uh, incident na ito. Though may mga Uh, na, may isang insidente yata ng water cannon last administration, pero ito'y naresolba agad-agad, no, sa pamamagitan ng uh, uh, diplomasya, mapayapang nakakapaghatid po ng uh, supply ang ating uh, pamahalaan. Walang ganitong mga drama talaga uh, na lumalabas. Tingin mo, alam nila ang solusyon pero ayaw lang nilang gamitin dahil ito'y pamamaraan ng Duterte?
Yes, totoo yan. Alam nila na ang solusyon nagawa na ni Duterte. Mapayapa ang Pilipinas at China sa loob ng Duterte administration. Naintindihan ni uh, dating Pangulong Presidente Duterte ang sitwasyon ng Spratlys. Merong mga base dyan ang Vietnam, merong Malaysia, merong China, at merong Taiwan. So kanya-kanya sila ng kampo dyan. Kumbaga teritoryo ko to, teritoryo mo yan. Kasi paunahan dyan. Ang ginagawa lang ng Pilipinas kung saan nakabase yung mga Chino, doon pumapasok ang mga sundalo at Coast Guard natin. Pero alisin mo yung mga ginagawa na kunyari uh, mga uh, supply, uh, wala talagang gulo. Actually, you can send it by helicopter. You just uh, drop the food and it's okay. Pero kailangan nila ng uh, kailangan nilang uh, galitin ang China, kunyari nag, nagdala ng mga materials para lang ma, ma-provoke o ma-spoke yung uh, pride ng China. Pero alam naman natin, kahit ilang sakong, ilang barkong gagawin nilang uh, resupply ng materials dyan, wala ka na magawa. Bulok na bulok na yung barko natin dyan na nakasadsad. Ang objective lang talaga is galitin yung China kasi nga yun ang gusto ng United States. Eh kung, kung talagang gusto natin ng mapayapa, isa lang ang dapat gawin. Huwag muna natin pasukin yung specific area na may control ang China. Kasi nga, ang China naman, hindi naman nila pinapasok yung mga area ng Spratlys na tayo ang control. Bago lang may video yata yung isang uh, T V station na pumasok sila sa teritoryo ng China, pinaputukan sila ng flare. Tapos pumasok din sila sa Vietnam na area, pinaputukan din sila ng flare. So kung tayo rin, yung area natin na control, kung papasok ang Chino or Vietnam, abay, papalag tayo. Ganun lang yun. Kasi nga, yung Spratlys, disputed area yan. So walang, wala sanang pasukan sa kung sino yung may control. Kumbaga, ano na lang, uh, status quo. Ang nangyari, yung Pilipinas mismo ang pumapasok sa area na may control na since twenty thirteen ang China. Dati tayo ang may control dyan. Kaso, eh, ang, upon the advice of the United States, sabi nila, okay, iwan mo, iwan nyo yung area na yan. Ngayon, mismong uh, United States na naman ang ng, ng susulsol sa atin na okay, pasukin nyo yan. But actually, sa atin sana yan. Kaso pinatras ng United States ang mga puwersa natin during the time of uh, President Noynoy Aquino. Yun ang mali natin. Hindi na sana nakapasok ang China dyan. Kaso, upon the advice of the United States, naibigay na natin yung area na yan sa China. Tapos ngayon, tayo ang nanggugulo. So if you look at the, the bigger picture, ang cause ng pagkawala ng Ayungin Shoal was caused by the United States. Inaatras nila yung mga sundalo natin dati. Tapos ngayon, mismong United States na naman ang nagsusulsol sa, sige, pasukin nyo.
Hmm.
So ano ang, ang lesson dyan? Ang pinaka-reason na may gulo is the involvement of the United States. And China, China is very clear.
Opo.
They are willing to sit down and make peace with Philippines as long as United States is not a part of any discussion.
Opo.